Dear Problema, hanga ako sa iyo dahil lahat ng pag-iwas at pagtataboy ay ginawa ko na. Pero nanatili ka pa rin sa tabi ko. Wow. Buti ka pa tumatagal at hindi nang iiwan kahit bad mood pa ako dahil sa iyo. Kaya lang, napapagod na talaga ako sa iyo. Uh. Pwede bang tantanan mo na ako? Igip mo na ako, please. Mag-break na tayo, problema. <laughs> Hindi na kita kayang tagalan. Kaya, iba na lang mahalin mo. What? Mababaliw na ako kay isip sa'yo. Pwede, ikaw na lang mag-isip sa akin. Ikaw naman mamroblema <laughs> sa akin. At nakakapagtaka ka rin problema, no? dahil wala namang nangyayari sa atin. Bakit nagkaanak ka? Tumami ka pa talaga? Well, hindi akin yan. Nagawa mo rin pala talaga akong lokohin ha? P.S. Huwag mo na ako sundan o hanapin pa. Wala akong pananagutan sa'yo. Nagmamahal. Stress.